So ayun ba, no? What is up sa inyo mga kapaa? Okay kamay, parang kay Cong T V yun ah. What is up sa inyo mga kaibigan?
That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
So ayun ba, no? What is up sa inyo mga kaibigan? What is up? What is up? What's up sa inyo mga kaibigan? So ayan, dahil nandito tayo ngayon sa bahay, dahil tapos na yung eleksyon, pinagbigyan tayo ni Sir na makauwi. Alam ko pagod ang lahat sa kakapila. Pagod rin kaming kakaharang sa mga ibang tao na hindi mapigilan. Gusto mauna sa pila. So congrats sa mga nakatanggap. Congrats rin sa hindi tumanggap. Alam nyo na yon mga kaibigan. <laughs> Sa mga tumanggap, okay lang yan. Dahil hindi naman nila pera yon, no? Pera natin yon, pinamamigay nila. Kaya tanggapin nyo yon, no? Tanggapin natin. At syempre, sa bandang huli, iboto natin kung sino yung karapat-dapat. Kung sino yung sa tingin nyo yung karapat-dapat. So ayan mga kaibigan, ano? Huwag na natin patagalin pa. Syempre, mag-gym tayo ngayon mga kaibigan. Pero merong twist! Papakitaan ko kayo mga kaibigan. Pupunta tayo sa gym dito sa Cotabato City. Itong gym na ito mga kaibigan, first class dito. Itong gym na ito mga kaibigan, hindi ito basta-basta. Magandang gym ito mga kaibigan. Kumbaga sa hotel, parang five star hotel na rin ito mga kaibigan. Magandang gym ito mga kaibigan. Ngayon, ang twist na gagawin natin, eh, hindi tayo magbabayad mga kaibigan. <laughs> Gago! Sasalisihan natin sila mga kaibigan. Pupunta tayo doon, mag-gym tayo. Kailangan, ano tayo mga kaibigan, kailangan mag-act as ano tayo, yung matagal na tayo nag-gym. Kailangan magkunwari tayong member tayo doon. Kailangan magkunwari ako at hindi nila ako mabisto. Siyempre, kailangan mga kaibigan, magaling ang actingan natin doon. Kailangan hindi nila tayo mabisto, no? Na hindi pala tayo member doon. So, magkukunwari tayong membro doon sa gym na yon. So, yung mga kaibigan, yung gym na yan, ay maganda kasi talaga yan. Galing tayo sa eleksyon, pagod ang ating katawan, so kailangan natin sunod-sunuran, no? Kailangan natin sundutan para hindi sumakit ang ating katawan. So ayan mga kaibigan, huwag na natin patagalin pa. Huwag na natin patagalin mga kaibigan. Isuot na natin ang ating outfit. Woohoo! So ayan mga kaibigan, ito na ang outfit natin. Kailangan talaga datingan na datingan ang mga suot natin para hindi tayo mabisto. Ayan, meron tayong sapatos. Naka-short tayo, short. Yan, short, sapatos. At siyempre ang ating jacket para sabihin, talagang nag-gym tayo. Talagang isa tayong fitness uh, advocacies. Advocacy. <laughs> Yeah, it is what it is. Uy, tol.
Uy, parang pamilyar ang sapatos mo ah.
Pahiram muna!
Go, let's go.
<laughs> So ayun mga kaibigan, hiniram ko lang ang sapatos ko sa kanya. Wala talaga akong sapatos, no? So nanghiram lang tayo ng sapatos. So wag na natin patagalin mga kaibigan. Montage para sa outfit.
So ayan mga kaibigan, paalis na tayo. Siyempre, kailangan ganito talaga yung mga datingan natin. Para sabihin, no? Para sabihin, ano talaga, nagji-gym. Para sabihin, power, where pa, solid, basta yun na yun.
Power talaga.
Woo! <laughs> So ayan mga kaibigan, paalis na tayo. Kailangan hindi talaga tayo mabisto tol, ha?
Hindi hindi mabibisto.
Oo, yun talaga. So ayan, kita-kits na lang tayo doon mga kaibigan. Woo! Sobrang init mga kaibigan, pero okay lang. Basta maka-gym tayo ng libre. Libre gym! Libre gym! Libre gym! Libre gym! <laughs> Woo! So ayun, nakikita ko na. Tol, kailangan hindi tayo mag-park doon sa malapit. Kailangan dumistansya tayo. I-check muna natin kung sino yung mga nakabantay doon. So ayan po, ano? I-check muna namin kung meron bang nakabantay doon sa gym na yon.
Yan na guys.
Iyon na. So ayan guys, ito yung Fitness City. Ayan. Dito po ito makikita sa may O R C. Sa tabi ng City Mall. Yan yung Fitness City. Yan, Class A. Ay, Class A, ano yan? Magandang klaseng gym po yan mga kaibigan. So nga pala mga kaibigan, hindi na kami nag-helmet kasi kung nakikita nyo naman, hindi naman pinagbabawal ang helmet dito sa Cotabato City. Woo! Yan mga kaibigan, no? Dito na tayo. So ayun po mga kaibigan, ano? Hindi po kami nag-park dito sa may gym banda para hindi tayo mabisto, para tol, i-monitor muna natin. Tignan muna natin kung sino nakabantay. Pugay kami, may pulis ang muna kita doon. So ayan mga kaibigan, tignan muna natin kung may nakabantay, no? Babalikan namin kayo kung walang bantay, papasok kami. So ayun po mga kaibigan, ano? So galing kami doon, walang bantay. So yan po yung sinasabi kong gym mga kaibigan. Pucha, prepare na prepare ka. Kala mo may pangbayad ka. <laughs> Ka akala mo may pangbayad eh.
Huwag kayo magpapalata guys. Huwag kayong magpapalata, madali lang yan.
Oo, kailangan hindi tayo mahalata. Pero meron ako nakita guys. May pulis doon. No, sana hindi tayo mahuli. Delikado tayo dyan pag nahuli tayo. So ayun mga kaibigan, huwag natin patagalin. Papasok tayo sa gym. Na sneak in tayo doon, papasok kasi walang bantay. So tara. Nandito ba tayo? Ayan kaibigan, oh, yung mga kaibigan, oh, yung pulis. Yan po yung City. Ito po yung gym mga kaibigan. So, kailangan hindi tayo mabisto. <laughs> Nakapasok kami. So ayun mga kaibigan, walang nakapansin sa amin na pagpasok, pagpasok namin dito. Uy, napansin ba tayo? Wala, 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 wala. Oh, hindi ko akalain makakapasok kami dito na hindi kami makapapansin, hindi kami masisita.
So ayan, ano, hindi namin akalain na makakapasok kami dito sa gym na hindi kami mabiso. So nandito kami ngayon sa C R mga kaibigan. So ang ganda ng C R nila, oh. May shower! May shower sila.
Eh, gusto no.
Uy! Shower. Wala pala. So, <laughs> akala ko may shower sila. Hindi, meron nga eh. Basa oh. Hindi mga kaibigan, maganda yung maganda yung C R nila. Yan. Libreng gym! Libreng gym! Woo! So ayan ano, nag-prepare na siya. Ganda ng pormahan mo ah.
Baby, don't hurt me.
<laughs> Gago! Woo! Pugay kamay. Mahalata tayo niyan.
Para hindi na mahalata guys. Ano?
Ako na, anong mangyayari sa atin dito? May pulis pa naman sa labas.
Oh, magdamit ako sa loob.
Magdamit ka kasi, ba't mo tinanggal ang damit mo?
Baby, don't hurt me.
Kasalukuyan pinapakita ng aking kapatid ang kanyang katawan.
Don't hurt me.
Gago! So ayun ano. Andito na tayo sa loob mga kaibigan. So kailangan act normal tayo doon ha. Act normal.
Guys.
Paano act normal? <laughs> Pakit na yung ginagawa mo, gago. Gago! Woo! So ayan mga kaibigan.
Let's go.
It's time. Let's go, let's go.
Huwag ka mali ka dyan, hindi ka talaga makalakad ulit.
Are you ready for this Sunday night when W W E Champ John Cena defends his title in the W W E Super
<laughs> Guys, huwag niyo gagayahin yan mga kaibigan.
So ayun po ano, huwag niyo gagayahin mga kaibigan.
Ilan yan? twenty tapos ten. Magaan lang gano'n yan. Hindi.
Oh.
Bigyan mo bago. Ito ko yan ng proper. Dapat ito.
Oh. <laughs> Putang ina. Sinisimple mo lang ah.
Guys.
Hindi kasi nagdadrama lang ako. Kaya kaya ko to. Kasi nagdadrama lang ako. Kaya kaya ko to. So ganun kaganda ang gym nila dito guys. Painom-inom na oh. Putang ina, daya mo. <laughs> May tubig ka na. <laughs> Pila-pila. Ah. So dito naman mga kaibigan. Ang tawag naman dito, spider climbing. Kailangan ibababa mo yung katawan mo, tapos aangat ka. Kaya siya tinawag na spider. Ganito, sample. Tapos akyat.
A few moments later.
So ayun guys, ano, malaya namin nagamit yung gym nila. So, ah, nagamit namin ng maayos yung gym, ng libre. It's time for the last plan, our mission. Kailangan hindi tayo mahuli.
So yun guys, bihis na kami. three, two, one.
So, aalis na kami ngayon, no?
Ayun. Alis na kami guys. Kayo maingay.
Bali, ang gawin natin, maglakad lang tayo paalis. So, dire-diretso lang tayo. Kunwari normal.
So yun mga kaibigan, sana mag-success kami.
At normal na lang.
Sir, tanong lang. Member po ba kayo?
Yes sir, member po ko sir.
Ah, sige po na.
Ano sir, yung pangalan ko sir, uh, Sarhento Vlog sir. Ihi mo ako sir ah.
Ah, sige, sige.
Woo! Bilisan mo, baka maabot tayo sa... Bilisan mo! Bilisan mo, tol! Bilisan mo! Baka maglabas. Libreng gym, par. Libreng gym! Hindi kami nakita, guys. Pakita mo, ipakita mo. Woo! Gago, hindi talaga tayo nagbayad. May C C T V pa naman yun. Tayo tayo dito. Boom! Woo! Woo! So, ganun ba tayo katindi mga kaibigan? Ganun tayo kabisa. Ganun kabisa yung diskarte natin mga kaibigan. It's over. Hindi tayo nakabayad mga kaibigan, no? Hindi na malayan ni Kuya. O, kahit pa mala five star hotel yan mga kaibigan, no? Gaano kagandang gym yan mga kaibigan. Talagang nakalibreng papawis na tayo, nakalibreng gamit na tayo ng gym, ng mga equipments nila doon. Hindi tayo nahuli. Kayang-kayang lusutan yan mga kaibigan. So, ganun tayo katindi. So hanggang doon na lang mga kaibigan. <laughs> Kayang-kayang lusutan kahit ano pa yan mga kaibigan. Hanggang dito na lang. Peace out. Teka lang mga kaibigan. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang mga kaibigan. So, hindi po yung totoo mga kaibigan. So, katunayan niya mga kaibigan, ito po talaga yung mga patunay na pinopromote ko po yung Fitness City Gym mga kaibigan. So, <laughs> stay fit and healthy. Peace out.